Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At uh, heto, dito ngayon tayo sa Pakistan restaurant. Ito ang kanilang restaurant dito guys. At uh, tignan ninyo yung paggawa ng tinapay nila oh. Nilalagay sa oven at saka pugon. At uh, ayan, fresh. Ginagawa nila talaga pag nag-order ka. Ayan, nilalamo-lamutak nila. Tingnan ninyo oh. Yan yung uh, tinapay nila na sinasabing uh, roti. At uh, ayan, at uh, ito naman, mag-order ka. Tapos uh, papaluto mo dyan sa malaking kawali. Ganyan ang pagkain nila dito guys. Tinapay na parang pinirito dyan sa malaking kawali. Ayan. Gusto niyo yung may itlog, ayun doon. At tara, pasok tayo, mag-chat tayo. Ganito yung restaurant dito guys. Mga Pakistan at uh, meron mga lamesa, ayan. Kaya kung gusto niyo yung uh, umupo doon, nakasalampak. Ayan, nakikita ninyo. Tara, ganyan ang pagkain nila dito, mga Pakistan. Sweets and uh, yun, meron silang uh, munggo, garbanzos. Ayan, nakasalampak dito. At uh, meron din silang lamesa dyan. Gusto ninyo dito, nakasalampak. Ayan. Naka, ayan, meron na sandalan. Ganyan lang guys. Order ka doon. Tapos may pre-prepared nila dito. Ayan, uh, sasalampak ka dyan. Ganyan ang pagkainan dito. Yung uh, roti, tsaka yung garbanzos na may dilaw na parang may sauce, tsaka yung uh, sweets. Ayan, mga Pakistan, ano to, restaurant, uh, pumupunta rito, mga restaurant. So, ayan guys, ganyan ang buhay-buhay namin dito. Sinare ko lamang ang uh, paano mamuhay, paano dumiskarte, at mag-survive. At uh, eto, pinakita ko lang yung buhay-buhay namin dito, paano mamuhay, mag-survive, at uh, dumiskarte sa buhay. At uh, tara, ayan, ganyan ang uh, pagkainan dito. Ayan, o, tingnan niyo, may uh, roti, garbanzos, saka yung uh, sweet sinasawsaw nila. Yan. Yan yung roti guys. Yun, yun, yun doon sa harap na niluluto nila.
Tara dito, tara. Punta tayo dito. Magcha-chay lang kami. At uh, yung tinapay, ayan o. Pinip, parang yung piniprito nila sa malaking kawali. Ayan o, tinapay. Tsaka yung mayroon siyang mantika. Ganyan yung uh, pagluluto nila dito ng tinapay. Near the road. Yan, mga Pakistan yan. Ang mantika. <laughs> Tara, order tayo ng uh, tsaa. Halos na kumakain dito mga Pakistan. Ayan. Ito yung uh, Pakistan na uh, restaurant. Ayan, mga Pakistan yan. Kakain sila dun sa, nakaupo sila doon.
Ako din, Maui.
So, ayan guys. Ayan, at uh, sana na-enjoy kayo sa vlogs ko. Maraming maraming salamat.
Ayaw. Kayo, check kayo?
Ha?
Oo.
Ano ba yun?
Ayan ang uh, chai alip na sinasabi nila.
Ito parota to eh. Mantika to eh.
Sa'yo, chai ba eh?
Yung may gatas.
Ay, baka hindi man tiyan ko, masakit.
Alin?
Masakit yung tiyan ko.
Ito.
So, hintayin natin yung uh, tinapay doon niluluto pa guys.
Ito kasi gamot ko sir eh. Pag nagtataya ako, yung mga gano'n, yung sakit sa tiyan ko.
Mga Pakistan nandyan na ako. Kumakain dyan sa lapag.
Di na pa nagtitik ng tablita.
At uh, meron kaming uh, ayan, lamesa.
Tapos sinabi mo, gatas na suso, ito tuloy, nala ko.
Ganyan ang restaurant dito guys. Pwede kang uh, ano doon, uh, umupo na naka
Gatas yan, with with milk, ba? Ano yan?
Kaya nga, ang amoy ko parang ano eh, yung camel eh.
ano, nakasalampak lang at uh, pwede kang mag-table.
Suso,
At ayan guys, yung order namin na tinapay na merong itlog. Yan, pinrito sa malaking kawali.
Ito pa naman eh, hanggang naman ko yun eh. Sarili ko eh. Dapat nag-isip na lang siya, di ba?
Pero,
So ayan guys, at uh, natapos na yung aming uh, chayan dito,
Hindi kasi pag na ano, lalabas naman yun. Pag tayo.
sama mo si Arnold.
kwento-kwentuhan. Uh, ito lang, pinakita ko lang ang uh, restaurant dito sa
Pag nang ano, masarap talaga eh.
Sama si Arnold.
loob ng uh, Pakistan.
Dati yung isa namin tropa na ano, kasi tatlo ko yan eh, pisilis na eh.
Ng restaurant nila yung ganyan.
Yung pagka na niya, kayo lang ah. <laughs> Dahil nyo ah. Eh, marami eh.
Enjoy watching po. God bless.
Sama ka para maiba naman.
At ayan na yung ating order.
Ang dasyo pa na I B C na alis. <laughs> Sorry, plastic. Ha? Mapi, mapi siya ko. Bas
At ayan yung uh, garbanzos.
My name is Zahir. I'm telecom engineer, and this is my first business.
Okay. Is it? It's doing good, huh?
I was yeah, I was a Huawei engineer, but I left the Huawei since one year.
Okay. Is it better?
Yeah, I'm just filming now, but hopefully I will get more than salary, inshallah,
So let's eat. Bismillah.
You'll you'll get you'll get it.
Ayan at uh, nagkipagkwentuhan sa atin yung uh,
because I left uh, ten thousand salary and start my own
You know what's
Pakistan.
business.
good? You're on your own boss.
Dati daw siyang engineer, tapos
You don't have any boss, right?
That's why I started my business.
nag-business uh, siya, nag-start sa yan, lutuan ng mga
Yeah.
Ano yan na?
paruta.
Sa limisa na lang. Sa limisa, pag ganyan.
Yan at uh, bago kami magtrabaho guys, ay mag-kain muna kami.
Sa limisa na. Yung, yung, yung ano na, yung ikama, sarili nila ba? Hindi sila, palipat-lipat lang.
Bismillah, kain po tayo.
Yan kagandahan sa freelancer eh. Pag, pag freelancer ka, sarili mong visa, pag ayaw mo silang trabaho, trabaho mo dito.
Ayan yung uh, garbanzos, tsaka itong sweets.
Yung mga, mga trabaho kama.
Oo.
Kain po tayo. Bismillah. Ito yung roti na sinasabi nila, na sinasawsaw na ganito.
Mga number?
Hindi, bumibili siya pagkain eh.
Ayan ang pagkaalmusal namin ngayon. Roti. Bismillah.
Ano?
At sinasawsaw ng ganito.
Matamis, matamis, oh, matamis. Matamis siya, matamis.
May katerno siyang tsaa.
Nasanay ka na rin sa pagkain dito ah.
Oo. Ano sana ako kumain ng ano, di ba?
Yung sayalip sinasabi nila ganito.
Dito, yung pagkain nila, isang ano lang,
Sarap guys. Ito yung pagkain ng mga Pakistan. Roti sinasabi nila. Meron siyang uh, kasamang itlog.
pati rito sa tiyan.
At uh, ito may sweet. Parang gelatin.
Tsaka dito sa ano nila, yan. Isang ano lang yan, isang kainan lang.
Diba?
Ito ba, itong, itong pag ano nila, pagkain ba?
Ang yan.
Di ba kayo sa atin?
Puro kanin.
Isang, isang ano ba, isang luwa lang ba?
Dito kasi guys, ang pinaka-basic pagkain dito is um, roti, yung tinapay. Hindi sila kumakain ng um, kanin. Kaya ako nasanay na rin pag uh, bago pumasok. Ganito yung naalmusal namin. So ayan guys, maraming maraming salamat for watching.